Dora-dora na naman ang person. Hinahanap ko dito kung nasan yung Ali Mall. So matagal na kasi akong hindi nakakapunta sa Cubao, kaya hindi ko na masyado natandaan kung saan banda yung Ali Mall. So siguro last na punta ko pa sa Cubao is 2013 or 14, ganon. May gagawin kasi ako dito. So ayan, finally nakarating. So ayan, natapos na ako sa DFA. So ayan yung pinuntahan ko sa Ali Mall. So ayan, nilibre muna ako ng ate ko. Kumain kami sa KFC. So after namin kumain ng KFC, hinatid ako ni ate sa may MRT. So pupunta ako sa school ko sa RTU or Rizal Technological University sa may Boni Avenue. So mag-MRT ako para mabilis ang biyahe. Ayan, nahatid niya ako kung nasaan ang MRT. So ayan, nakakuha na ako ng card. So ayan na, papunta na kami sa may MRT. So ako lang pala ang pumunta. So pabalik na ako neto uli sa DFA eh. Malapit lang naman yung school ko ng college sa DFA. So isang ride lang naman, MRT ako sumakay para mabilis at para walang traffic. So pinasobre ko lang naman yung TOR ko sa RTU. Nandito ako sa may DFA. So nilalakad ko yung documents ko. So pangalawang balik ko na to ngayong araw na to kasi yung kanina pumunta ako, yung documents ko kasi hindi naka-sobre. So kailangan sabi sa DFA ipalagay sa sobre kung saan kang school kumuha. So nung nakaraan kasi nung kumuha ako nitong documents ko eh hindi nilagay nung taga RTU sa sobre. So ni-request ko yun eh. Sabi ko ilagay sa sobre. So masungit yung yung dun sa registrar. So sabi niya okay na daw yun, di na daw yun i-ano ng DFA. So ngayon na problema ako kasi hindi nakalagay sa sobre. So ngayon bumalik ako sa RTU, sa Rizal Technological University. So ayan, okay na, nilagay nila sa sobre. Dito. So okay na, andito na ako, nakabalik na ako. Na nakapila.